Hello, no? So ngayon, may nagsasabi, no, na ang pundasyon daw sa kaligtasan ay ang relihiyon. So, sa pamamagitan daw ng, sa sadaling salita, no, sa pamamagitan ng relihiyon, ay tayo ay maligtas at hindi sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. So anong klaseng ano to, aral, no, turo, no? Maraming mga tao, no, na hindi pumapasok sa mga relihiyon na yan pero patuloy sila naglilingkod sa Panginoon spiritually. No, sumusunod sa mga kalooban ng ating Panginoon na nakasulat dito sa salita ng ating Panginoon, mga Biblia, salita ng Diyos. Sumusunod pero nakapasok sa kaharian ng langit. Maraming mga tao rin, no, na halos araw-araw pumupunta sa simbahan, nakaluhod, nakasimba, naka-praise. Oh. Pero ganoon pa rin, no, matigas pa rin yung puso at hindi pa rin, no, pinalad na makapasok sa kaharian ng langit. Paano mo sasabihin ngayon, no, na ang pundasyon sa kaligtasan ay relihiyon? So kung yun yung ano basihan natin, yung kamatayan ni Kristo sa krus ay walang kabuluhan. At yung mga tinuturo ng mga <clears throat> apostoles patungkol kay Kristo ay wala rin kabuluhan. Bakit? Kay yun yung ano eh, basihan lang natin eh, no, na relihiyon na yung pundasyon eh. Yung mga apostoles, yung mga aral na tinuturo nila sa mga tao ay patungkol kay Kristo. Patungkol kay Kristo yun, about life. At yung sinabi ng ating Panginoon si Kristo, no, na sabi niya, no, "I am the way, the life and the truth. No one comes to the Father except through me." So dito pa lang makikita mo na ang kondisyon sa kaligtasan ay ating Panginoon si Kristo. Siya yung buhay, siya yung buhay, walang ibang daan, walang ibang pinto, walang ibang tulay, walang ibang buhay na siyang magliligtas sa atin. Kasi ang sabi dito sa kasulatan, no, walang ibang pangalan na binigay ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat tao. Pangalan lamang ng ating Panginoong Kristo. Sa pamamagitan lamang ng ating Panginoong Kristo. Ngayon sasabihin mo relihiyon. Yung relihiyon na invented by the Pope. Invented by the na invented lang yan ng mga tao. I mean, invented ng mga tao. So, noong unang panahon, walang relihiyon. Walang religion yan, wala. <coughs> Ano lang yun, no, na nagtuturo sila yung mga pinipreach lang, no, ng mga apostoles or ng mga messenger yung patungkol sa salita ng Panginoon. Kung tatanggapin niyo ng mga tao at tatawag siya sa Panginoon at magsisisi at babalik siya sa Panginoon ng bukal sa kalooban at susunod sa kalooban ng Panginoon sa Kristo, ang tao na yan maliligtas, ay maligtas, hindi sa pamamagitan ng relihiyon na yan. Hindi sa pamamagitan ng relihiyon. Maraming mga tao, no, na sumusunod sa kalooban ng Panginoon, sumusunod na sana sa tamang landas, pero nang dahil din sa relihiyon na kanilang pinaniniwalaan, ang tao naligaw ng landas. Dahil nga sa mga aral, no, na bago sa kanyang tenga na taliwas sa nakasulat sa Biblia, na wala siyang ibang choice kundi masunod yung turo, no, ng mga leader, no, kahit niya alam niya, no, na baliktad, kasi nga ito, no, minsan gagawin nila, no, nadidikit sila sa mga tao na ganito, sasabihan ka ng ganito, ganyan. Iba yung takbo ng isip mo, maiba yung ano mo, kasi nga yung si Satanas, minsan ginagamit niya yung mga tao na mga nasa simbahan to preach you about the gospel, pero kabaliktaran o taliwas sa nakasulat. Kaya mag-ingat po kayo minsan sa pinapakinggan nyo. Kasi hindi po lahat na nagtuturo dyan sa simbahan, hindi po lahat na nagtuturo dyan sa simbahan ay mga tao sa Diyos, ay mga tao na nagtuturo ng katotohanan. Meron diyang ibang taliwas, gaya na lamang nito na may tao na nagsasabi, no, na ang kaligtasan o ang pundasyon sa kaligtasan ay ang relihiyon. So paano na lang si Kristo? Sa ganon, eh, ano na lang, eh, isatabi natin si Kristo. Kasi hindi na si Kristo yung magliligtas sa atin. Kasi hindi na siya yung pillar, eh, yung pundasyon. Kundi yung relihiyon na. Yung relihiyon ba makaligtas ng tao? Wala. Hindi yan nakaka, hindi yan hindi, walang magagawa ang relihiyon sa isang tao para maligtas siya. Ang tanging magagawa ng relihiyon, no, ang purpose lamang yan to gather, no, para to gather sa mga tao, to preach, to yung baga mag-unite yung mga tao to worship God, to praise God. Responsibility ng mga church leader ang pagsabi ng katotohanan. Pero kung sasabihan ka naman, no, na yung pundasyon ng kaligtasan ay ang relihiyon, walang kwenta yan. Umalis na lang kayo dyan kasi patungo kayo sa impyerno niyan. Sa madaling salita kasi na ganito, eh, isatabi niyo na si Kristo at hindi si Kristo ang pundasyon ng kaligtasan at hindi na si Kristo ang siyang magliligtas sa atin, kundi yung relihiyon. Ito talagang relihiyon na ito, ito talagang tao na ito, siyang patuloy na, no, na nagpipreach sa mga mali-maling aral, mali-maling aral na pinapakalat sa mga tao, tinatanim sa isipan at puso ng mga tao. Pag yan ay bubunga, pag yan ay tutubo, ang bunga niyan, maniwala kayo, kamatayan ang bunga niyan. Pag yan ay hayaan nyo, no, na tutubo at hayaan nyo bubunga, sigurado aanihin nyo kamatayan pagdating ng araw sa mga mali-maling aral na sinusunod nyo sa mga taong sinungaling, no, sa mga taong sinungaling. Ito mga tao nito, no, ito yung sinasabi dito ni Apostol, no, Apostol Paul ito sa Timoteo, no, na mga taong sinungaling, no, na para bang pinapasuan ng apoy, no. Ito yung mga tao, no, na patuloy, no, na ginagamit ni Satanas to preach you, no, sa mga mali-maling aral para kayo ay malihis ng landas, mapalayo kayo sa Panginoon. Umiwas kayo sa ganitong tao. Wala kayo mapapala nito kagandahan. Kaparusahan meron, no, ganun. So hanggang dito na lang, maraming salamat, no. God bless everyone. Amen.